Bale po, pinasyalan po namin na rin isa nating kaibigan po. Oh, kasama tayo ni Kainsan. Ayan, oh. Ari po, libreng tubig, pagkakadami pong hose na nakasalpak, gawa ho ng ito ay papunta sa mga bahayan.
Sa ilalim na Ewan ko lang kung nandito pa yung ano, may tangke din.
Abay, blessing.
Baka ano yun, walang basta.
Ari ba,
Aba, wala sa lugar na ito, wala nito.
Oo.
mismong ulbok na ba ito?
Abay, oo, ito eh.
Mismong ulbok na.
Ganyan pag nasa mga ano, probinsya, yan.
Ulmok na nga, oh.
Aba, malakristal po.
Aba. Parang yung kinukuha natin sa Ilaya, sa Patag.
Oo.
Ganito rin po. Patubig namin.
Yung inyong patubig sa palayan ay dito sa ano, ng prinsesa.
Oo. Tsaka itong dito sa may labak ng kamayan, meron doon bukal na yung laki.
Baling itong tubig pong ito ay ano, galing sa bundok Banahaw po yan. Oh. Ito daw po ay mga inumin, oh. Ayan, ang lalaking tubo. Talaga pong hindi ramdam ang ano ay El Nino, oh. Napakalamig. Oh, parang galing sa rep.
Ito lang sa ating mga tutulungan namin. Okay, anong masabi mo?
Pagkasarap din ng maligo, ano?
Oo.
Hoy, kahit may ka maligo.
Talagang ha?
Kahit may maligo.
Ay, naku. Kulubot.
<laughs>
Kukulot ang itlog mo diyan.
Mga kabataan di yan eh.
Sa sobrang lamig.
Pagka nila, eh, dito lagi.
Ay, ibig sabihin ay pwedeng dumayo ang ibang ano dito kaya. Paano kumbaga kung ibang barangay ang dadayo?
Pag minsan naman eh, may kasama rin mga
Mga taga-bayan, basta kakilala.
Kailangan yung taga dito. At saka huwag magdadala ng basura kung maaari.
Kung maiuwi. Basta dumayo na lang ng ligo, ano. Yan, ito po. Pagkakaakala mo yan ang babaw ay palay. Oh.
Ay, ang mga interesado dito, utoy.
Pagkakalamig.
Pag umutin mo nga, ibinibinta nga dito, utoy. Dito ba ako? Hindi.
Yan ang pagkakalinis po ng tubig.
Yan ang ganda dito bumili.
Bali, ito po ay Bundok Banahaw.
Mga 3.5 na per square meter ito. Ang 100 ay
Magkano yung
3.5.
Yan po ang mga batas na inaano nila para maprotektahan po ang ano, kalinisan.
Ay, 100 ay, ha?
2.5. Para tandaan.
Billion.
Mahigpit na pinagbabawal ang pagtapon at pag-iwan ng anumang uri ng basura sa lugar na ito. Yan kaya po napakalinis ng anong iyan.
Ha?
Ilog na iyan.
Nakakahilig ay mas malayo yun.
Bale, dito po, the end na po yung ano, yung three wheels.
Sa ano yun eh. Mga ano din yun.
Farm to Market Road, length from ano, 2021.
Nakakahilig ang ano yun ay ano yung
Pwede bang ibigay?
Bale, dito po kami naghinto nung sasakyan ni Kainsan po. Ayan, punta po tayo dito. Lakad po tayo sa pathway. Bale, ano nga yung pupuntahan natin, kuya, ano? Ano? Krus.
Cross ng Barangay Kamay sa.
Pasok po pala dito ang single, oh.
Ano nagkakayote po kayo?
Dito ibisita sa ano?
Kuya, makikiraan po.
Nagkakayote ang pala si Kuya.
Oo.
Tapos kayo din eh.
Ang dami po, ano?
Malapit na po ang inyong sayot yan.
Layo, layo pa.
Ah, malayo pa po. Gaano pa po kalayo ang natatakbo ng single?
Ano Sister Bebelin?
Malayo pa po. Mga ilang kilometro po?
Di mo naabot na si Arnel, si Boss Arnel.
Sabi namin kanina.
Sabay niyo ba?
Hoy, ibig sabihin ilang kilometro pa po?
May medyo ano, malayo-layo pa. Pero maganda at may trail.
Mga dalawa. Ah, <laughs> thank you.
Oo, dito, sadyang kayo papasyal lang ako.
Pasaka pa kami, pabukid pa. Pabukid pa kami mamaya.
Minuto ya ba? Ito, ilang taon ka na? Awa. Saka, mga kainsan, no?
Ah, sayote ano to? Aba. Yahan lakas ote kawa. Ilang taon siya ito daw?
8 po.
Ganda lalaki ni Ote. Ay, may kasunod pa ba tayo? May kasunod pa. Meron pa daw, ah. Meron pa pala.
Standard na ito.
Ah.
Di kita ko diyan.
Oo. Pagkakadami sa yuti, Kuya, no?
Hindi pa man. Yan, ang dami talaga din eh.
Galing Banahaw. Dalawang karga po.
Bali, itong nailabas namin ay pa walong karga.
Ah, pagka, magkano ang farm gate ngayon, kuya?
Yang 25.
Ah, ay biglang yaman. Pagkakadaming dala kuya, no? Aba.
<laughs> Nalaban mo.
Ah, pagka taas ng farm gate. 25, walong karga ba? 1,000 kilo yun ah. 25,000, kikita silang 25,000. Aba, ay pero yung po naman, ay nandun pa labor. Yan, ganito po ang ano sa bukid. Bundok. Banahaw. Ayan, kitang-kita na yung ano niya. Yan, puro sayote ang po yan, no. Ano po yung bundok Banahaw. Oh, yan, ano po ang may ano namin sa inyo.
Ari, sinasambahan ito ng pagmahal na araw.
Eh, dito sa kabilang ano eh, ang pinakang ano ng simbahan ng Katolika. Eh dito yung ano lang, parang ano, kaya kayatan lang nila pag ano, mahal na araw.
Oh. Aakyatan lang. Pero ang kailika doon talaga sa kabila.
Nag-ano sila dito. Hmm.
Yan ang ganda eh.
Fruit bearing trees.
Hindi pala natin alam na meron palang ganito sa gitna ng gubat.
Oo nga, di tanaw lang natin doon sa ano, parang blue na blue, ano.
Bundok ano. Oo. Akala ko yung talagang gubat na gubat ay dito pala may ganito sa... Ang mga nakatira dito, madre. Sister. Ah, sister. May duyan pa utoy. O, dali ka, utoy. Hindi kaya mabigtal sa atin, ano?
Mukha naman matibay.
Bali tayo po yung pinagpaalam ni Kuya, ano, dito sa may bahay. Mariahan ito, ah, Maria, oh.
Wala pala tayo dito.
Overlooking.
Pipipit po pala rin nasa bundok.
May ano pala dun, ano, berhen.
Thank you po. Lakas ang hangin na ba? Lamig.
Ang lamig po.
Yan oh.
Malinis daw ito. Malinis daw ano.
24 buhay eh.
Ah, sarap.
Anong bata yan eh.
Pagkaginhawa din eh, sa kubo-kubo nga rin. <laughs> Haway. Makakaidlip ka din eh. Makakaidlip.
Pwede pala akong magtayo ng ganda rin mga kubo. Ano ito eh?
Oh, <laughs> maliit lang. Simple lang oh. Napaka-creative talaga ng Pinoy ay. Eh. Pahingahan na ano, parang
Pwede pala akong magtayo ng ganda rin ito eh. Para sa itas ilalim ay tent. Sabi ko.
ito po, the end na po pala dito. Puro kabayo na yung lumulusot dito ano.
Oo.
Yun oh. Gulayan din.
Kailangan pala.
Tapos ito po pala yung ano nila oh. Kamay sa pa rin to ano.
Oo.
Welcome, Kamay sa High. High ano.
Holy Week.
Holy Week 2023.
Ah, kamay sahay nga pala.
Zambales International. Yan, salamat po sa pag ano po. Pag-imbita. Bali ito po ang mga service ng mga magsasaka dito oh. Yan. Pasok po naman ang motor.
Pero para sa atin, eh, ganito rin ang lamig eh.
Ha?
Ganito rin.
Palayan.
Hindi, ganito na sadya ito ah. Dati yun yung ano. Malawak yan, malalim. Ito, itong parte nito, malalim yan. Siguro mga gabewang.
Ay lumidar ng tubig. Gawa na nadala sa hose. Ah, ah.
Hindi, dati malalim nga ang ano yan. Siguro sukal. Siguro pumantay. Tapos yung sa ilalim. Ito na ano, naputok ka. Oh. Yung halos yan, pinaputok eh.
Oo nga. Ah, ah.
Sabi na ano, ano.
Malano nga yung pagkaganda.
Yan, sa ganito. Pero may pag minsan may isda, yung mga ganitong ilalim. Oh.
Pwede dalaghito ano. Ah, ay malaparaiso ay oh.
Yung mga ilalim ng ano. Diba?
Ah, pagkadami pati oh.
Piso lang ito, madali lang. Eh, ngayon, piso lang.
Pagkadaming isda oh.
May makakabili ka ng hipon sa palengke.
Aba.
Ay, ganun ang hipon yan.
Super linis. Ah, talaga pong manghang sa ano din eh. Ang ganda oh.
Ang dami ng sola pa ito.
Dami.
Wala ko na sa
Mga palaka oh.
Sola, o dami.
Pakain ng isda. Lumot, mga tilapia. Yan, ang lamig aba. Water lily. Nagbubulok po pala yan.
Oh, ang dami ng sila, ano? Ay, tuloy-tuloy pala, ano? Ay, ito, ang dami sa amin din na ito.
Sa ano
Ang dami sa amin. Ito, sa mga
ay, pag rin yung naloko yung pag
Oh.
Ah, ang bilis pala naman ito.
ayun na ilan.
Nasa ano na yun, marami na. Nasa 70 na.
Nangitlog na, hindi ko isa, incubator.
Hindi pa. Kumakain lang, ano. Binibenta ko iba.
Yung kay ano, marami din yung ano, off duty ano.
Utoy, tama ang sula. Ha?
Nag-off duty ano.
Aba mo.
Sa ano yun, sa Villarreal.
Kanila na yun, tao nga tayo.
Ciao, naka-ciao.
Hmm.
Oh, no, pwede lang isisid ay.
<laughs>
Utoy, ang bagsak nito ay sa ano na, patag. O ibiya.
Ikalwa.
Ay, isa na yung nawawala.
Pagkalinis ng tubig. Oh.
Yung Graceland ay may sariling bukal din ano.
Ay, ang Graceland.
Wala.
Alam ko lang isang nagpatubig yun, hindi ko lang alam kung saan.
Daming isda oh.
Ay, kinasabi mo ibinibigay. Hindi naman talaga may bukal doon.
<laughs> Yung langka oh. Are kay Tiyo ano oh. Hoy, laki.
Ano yun?
<laughs> Langka. Aba.
Nasaan?
Yo kay Tiyo. <laughs> Di ba narito si Tiyo ano?
Naku, wala. Oo nga, nga, oh.
<laughs>
Laki ano, haba.
Aba. Pagkalaki po oh. Na-spot natin langka. Ah, pagkalaki na rin.
Yung bakuli, oh. Yun, oh. Dito pala kayo sa maraming bakuli sa gabi.
Ano, bukal?
Oo.
Laki po.
Nangingilaw. May nangingilaw dito sa gabi, inaano nila.
Ano yung patubig ng mga palayan?
Oo, sa palayan ng tapo nito.
Yan, ang ganda ng ano din eh.
Walang kamera.
Narinig pa lang ang gulo ng ano.
Ginagawa nila yung nila ng...
Bali, ito po ang biyaya ng bundok, Banahaw.
Oo.
Mga batis, ang sarap ay oh. Ito po kung tutuusin lahat, pwedeng inumin. Ano po? Pwede lahat, ano, pero kaso mas mga kinakailangan din po ng palayan, tapos yung mga ibang, may mga gumagamit pa po sa ibaba. Kaya hindi pwedeng salukin lahat. Oh. Hati-hati din.